Muling itinalaga si Vice President Inday Sara Duterte na caretaker ng bansa habang nasa isang state visit si Pangulong Bongbong Marcos sa Vietnam. Ito ang kinumpirma ng Presidential Communications Office. Umalis si Marcos patungong Hanoi noong Lunes kasama si First Lady Liza Marcos. Inihatid pa ito ni Vice President Sara bago sumakay sa P R O one o sa presidential plane. Ang nasabing pagbisita sa Vietnam mula ika-dalawamput siyam hanggang ika trenta ng Enero ay kasunod ng imbitasyon ni Vietnamese President Vo Van Thuong. Ito ay kauna-unang pagbisita ng Pangulo sa Vietnam mula nang maupo siya noong two thousand twenty-two at ito rin ang magiging unang outbound state visit para sa taong ito. Kasama ng Pangulo ang mga pangunahing miyembro ng gabinete kabilang ang Secretary of Foreign Affairs at mga miyembro ng kanyang economic team. Makikipagpulong naman si Pangulong Marcos sa mga pinuno ng Vietnam. Magkakaroon ng malalimang talakayan sa kooperasyon sa agrikultura ang dalawang bansa. Kasama rin sa diskusyon ang may kinalaman sa maritime sector kung saan magkakaroon ng kasunduan kung paano magtutulungan ang Coast Guards ng Pilipinas at Vietnam. Ang dalawang bansa ay may malalim din na kooperasyon sa iba't ibang larangan kabilang ang depensa at seguridad at people-to-people relations. Makikip- makikipagpulong din ang Pangulo sa mga sektor ng negosyo para isulong ang ugnayan ng pangkalakalan at pamumuhunan sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam. Makikipagkita rin sa Pangulong Marcos sa Filipino community. Mababatid na mayroong higit kumulang seven thousand na mga Pilipino ang nagtatrabaho at naninirahan sa Vietnam.